Mga kapatid, welcome back sa Katolikong Tagapagsaliksik. Dito, sinasaliksik natin ang katotohanan ng ating pananampalatayang Katoliko ng may paggalang, lalim at katapatan. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe, lalo na kung gusto mong mas mapalalim ang iyong unawa sa turo ng simbahan. At ngayon, ating sagutin ang tanong na madalas na pagkakainteresan: paano nga ba naging Immaculate Conception si Blessed Virgin Mary? Unang-una, maraming tao ang nalilito. Ang Immaculate Conception ay hindi tungkol sa pagkakalihi kay Jesus. Hindi po ito paano ipinaglihi si Jesus, kundi ito ay paano ipinaglihi si Maria ng walang bahid ng orihinal na kasalanan. So ang Immaculate Conception ay tungkol sa pagkakalihi kay Maria, hindi kay Jesus. Ayon sa dogma na ipinahayag ni Pope Pius X noong 1854 sa dokumentong Ineffabilis Deus. Ang mahal na Birheng Maria, sa unang sandali ng kanyang pagkalihi, sa pamamagitan ng natatanging biyaya at pribilehiyo ng Diyos, at dahil sa merito ni Jesucristo, ay iningatan mula sa lahat ng bahid ng original sin. Ibig sabihin, noong ipinaglihi si Maria sa sinapupunan ni Santa Ana, pinrotektahan na siya ng Diyos at hindi man lang dumaan sa orihinal na kasalanan na minamana natin mula kay Adan at Eva. Pero ang tanong, paano nangyari ito? May dalawang mahalagang punto dito. Isa, dahil ito ang plano ng Diyos sa kanyang magiging ina. Kung si Jesus ang anak ng Diyos, ang kanyang magiging ina ay nararapat na maging kalinis-linisan, walang bahid ng kasalanan, walang anumang kadungisan. Isang malinis na sisidlan para sa Diyos mismo. Dalawa, si Maria ay iniligtas ni Kristo in advance. Ito ang pinakamahalagang paliwanag. Tayong lahat ay naligtas dahil si Kristo ay namatay at muling nabuhay para sa atin. Si Maria ay naligtas din, pero hindi niya hinintay ang pagbaba ng biyaya. Kumbaga, sa ating lahat, ginamit ng Diyos ang gamot pagkatapos nating magkasakit. Pero kay Maria, ang Diyos ay nagbigay ng preventive protection bago pa man siya magkaroon ng sakit. Ito ang tawag ng mga teologo na preventive redemption. Hindi exempt si Maria sa kaligtasan, siya ang unang niligtas ni Kristo. Hindi tahasang sinabi sa Biblia ang salitang Immaculate Conception, pero malinaw ang mga talata na sumusuporta dito. Isa, Luke 1 oras 28 minuto, Hail, full of grace. Ang salitang full of grace ay nangangahulugang lubusang napuspos ng biyaya mula noon at patuloy hanggang ngayon. Ibig sabihin, bago pa man dumating ang anghel, puna ng biyaya si Maria, walang puwang ang kasalanan. Dalawa, Genesis 3 oras 15 minuto, will put enmity between you and the woman. Ang key enmity o matinding pagkapuot na walang kompromiso ay hindi maaaring mangyari kung may kasalanan si Maria.
Dahil ang kasalanan ay pagkakaisa sa gawa ng demonyo. Kung ang babae ay may kasalanan, hindi na complete enmity. Kaya, kinakailangan niyang walang kasalanan mula sa simula. Marami ring tipo si Maria, Arka ng Tipan, ginawa mula sa pinakamainam at pinakabanal na material. Bagong Eba, kung si Eva ay purong likha bago ang kasalanan, dapat si Maria rin ay walang kasalanan. Daughter of Zion, inihanda ng Diyos bilang tirahan ng kanyang presensya. Ang bawat simbolo ay nag-ugnay sa kalinisan at kabanalan ni Maria. Marahil tanong mo, kailangan ba talaga ang Immaculate Conception? Eh, dahil pinapakita nito ang kapangyarihan ng Diyos, ang kakayahan niyang magligtas ng lubos. Pinapakita nito ang natatanging papel ni Maria bilang ina ng tagapagligtas. At higit sa lahat, ang Immaculate Conception ay paalala sa atin na ang biyaya ng Diyos ay kayang kumilos bago pa man tayo mahulog sa kasalanan. Kapatid, ang Immaculate Conception ay hindi tungkol sa pagpapataas kay Maria ng higit sa dapat, kundi tungkol sa pagpapakita kung gaano kabuti, kabait, at makapangyarihan ang Diyos. Kung gusto mo pa ng mas malalim na paliwanag tungkol sa pananampalatayang Katoliko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito. At ikaw, ano ang natutunan mo tungkol sa Immaculate Conception? I-share mo sa comments, pag-usapan natin. Ang video na ito ay para sa layuning pang-edukasyon at pagpapalalim ng pananampalataya. Wala itong layuning manira o magtulak ng galit laban sa anumang relihiyon o grupo. Lahat ng impormasyon ay nakabatay sa turo ng Simbahang Katoliko ayon sa Sacred Scripture, Sacred Tradition at Magisterium.